Sulti tinuod ha. Di ko gusto makaka kay
Yes.
maglagot ra ba ko ng mamakak yun.
Mutugan ko sa tinuod ko.
Ah. Nganong gi-rape nimo ang otso anyos?
Kuan kong kanang sa tinuod lang gyud ko daghan na may nahitabo kong kanang dito sa amo Cordoba, diri sa kuan, kanang tungod sa akong sa motokar akong pagkakuan kong madili ko murag di ko ka kontrol gani kong mo mangita kog bata gyud mga, pero di na ko hilabtan kanang ako ra gyud kanang murag kog ma dito na sa akong doktor ko na lima na ka buwan wa wala na ko kabalik kay ako pong mama nakuan sad kanang na stroke ba, mao na nami kabalik didto. Na lima na ko ka buwan wa ako ka inom sa akong maintenance na mao to nga time mamasaherom tagi ko ato ko na kay gipit na kay mis kwarta ba na mao to nakit-an to nakong bata tukar na pod akong sugmat ana kong
Mutukar ang imong sakit. Unsang sakita na?
kuan kong kanang mangilabot og bata.
Manghilabot og bata. So kini kay mutukar imong sakit pag panghilabot og bata kay sakit naman ni siya. No? Sakit naman ni siya kay di man di man kakapugong sa imong kaugalingon. Pila naman ka bata ang imuha nahilabtan?
Sa amo akong maupat siguro to.
Sa inyoha upat.
Oh, Cordoba.
Oh, sa uban
Diri sa Lapu-Lapu pero nasitol na to kay nakasabot ra man sad sila sa akong sitwasyon.
oh, okay.
Katulo sa Lapu-Lapu kong na dito sa Lasyon kausa.
Katulo. Nasyon ka usa.
Kanang ika kuan lagi ko mo tong wala na gid ko kakuan, wala kakuan akong mama, akong pamilya, giadto na gid ko mental hospital didto na kuan na gid nga nakoy
Sa, sa to pa unsa man ni naa kay mental problem o, o
naa pod koy history sad kong
history sa imong kaugalingon pagkabata?
sa pagbata mao nang inani ko.
Sa to pa kini sakit man ni ang pag di ka kapugong sa imong kaugalingon.
Di manang sa kakuan ko kung anang manggimok akong akong di ko kakabuhat basta motukar ko na ma kuan ko what di di ko kapugong, murag mangurog ko. Mao nang aron ma mawag kuan akong kuan.
Ko kay kung sa kung
Sa, sa ato pa ang makapawa sa imong sakit kung makahilabot kag bata, mawagtang siya.
ah, murag kanang motukar kong kung grabe akong ka-stress, akong depression, murag na nahog na kog stress reliever gani ko.
Marilib ka, marilib. Ang ba, kana pagpanghilabot sa bata, stress reliever nimo.
Mm. Mm. Na
Now, sa imo nang giingon kaupat sa inyo ha, sa, sa Cordoba, katulo sa Lapu-Lapu, kausas Consolacion. Unsay range sa edad sa bata nga mahilabtan nimo?
mga six to eight.
six to eight years old. six to eight years old. So, kining walo nga imong nahilabtan, pilay pending nimo nga kaso ani?
Ah, puros naman na settle ko kay na ikakuan ra sa akong mama, ma, sabot ra siya lang sa akong sitwasyon ba. Ma-settle ra. Puros na no, puros na na dismiss tanan.
Nasitol.
Mm, settle ra. Kay kasabot.
Meaning nimo nasitol, gibayran lang nimo tong pamilya.
Ang uban kay wala kay nakasabot ra, nakasabot ra sa akong nagian. Kanang ikakuan nila sa akong mama ngana ba.
Pero sa imuhang naagian ba og sa magian sa mga biktima kini mga bata nga ining idara size ngadto sa otso anyos, ang trauma aning kini ba ba atong balihon, ikaw imo ning sakit, magkurog ka og di ka kapanghilabot. How about ang biktima nga sa ilang pangidaron sa kainosente sa sais anyos, otso anyos nga mahilabtan sila? Grabe sad ang epekto ana sa trauma. Grabe pod ang ilang gihambin nga sakit. Wa nimo na tan-awa kana nga kana nga aspeto.
Ako man lang gitan-aw kay kay na nakuan victim victim po baya ko ko wala kanang pangabuso pagbata, pero diha na ko makakuan kung kanang ika after na gani ika wa pa gani di ko kanahuna ako ako'y palabi ang nasa kong nahuna nasa kong kanang ganahan gid ko magkuan aron lang ma, matagpaw akong nasa kong nahuna mm, diha na gid ko makakuan nga di ko katog na pod ka kuan ma-stress ni ko kasamot ano di ko katog mao nang mahibong gani na akong asawa nganong dugay ko matug.
Galingon. Hmm. Ang ako ba sa imo nagiingon sakit na nimo. Dunay tambal ning sakita.
Nganong di man ka mo tumar sa sak- tambal?
Kuan ko kanang first adto namo is one month nagihatag. Then pagbalik namo sa doktor is duha na pud ka buwan.
Hmm. Hmm.
Mao tong ipagkatulo na pod na ta sa session, wa ko kabalik lagi ko kay na busy pod, sige pangitag pangwarta kong kay bago pa nanganak ako asawan mo. Dugay taud-taud mi sa ospital one month na need gyud mi kwarta na nag-abot ang problema, utang, daghan na kaayo. Mao tong dito nag-failed ko, nagsugod kog failed kanang na masahero ko ko mao tong time nga naabot ko didto, ni tukar na hinuon ko nakakita nakakita ko kuwatan tukar ni hinuon tong pagka ito hitabo wa na ko ni dayon og pamasahero, ni uli ko sa mua pag kuan na kuan na sad ko.
Hmm. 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 Di ba ako aba tambal ra gud ni. Bottom line, pag-inom ra sa tambal para dili ka kabiktima og mga bata. Ya, ikuy mo hunaon ha. Kini man gud siya gibuhat nimo dili lang kausa. Ikawalo na ni nga biktima. Syaro naman pud dili man ka di man pud kabuang. Sakto man kas pangunahon na. Mugilok lang ang imuhang ang ang mugilok ang imuhang kinatawo.
Dili dili kung akong nay lain basta lain akong utok kung baka nang mm, nay mo
Sabot nimo? Unsa man? Ha? Ang imong utok, ang hunahuna, ang ang imong ang, ang imong utok mo ay muda.
mm, kanang pangitan gani ko ma example ko makagi ko murag na moana nga na nay bata ako na na murag ambot mao to kakuan ako di ko magpada usahay usahay magpada liko.
Ma- Lagi ako masabot ba og naay bata. Mingon imong hunahuna, naay bata oh.
Mm.